Guys, punta tayo ng palengke. Bili tayo ng pangrekado sa pansit bato. Mas maganda yata dito. Ayan.
2,000 years later.
Palengke, mga idol. Bili lang tayo ng rekado natin, mga idol. Walter Mart. Ang daming pamilihan. Ayan ang Walter Mart. Dito na tayo sa palengke. Ayan, daming gulay ng mga idol. Muñoz Market.
2,000 years later.
Bahay na tayo, mga idol. Traffic dito. Lalo sa tricycle. Tayo, mga idol. Ayan, pauwi ng bahay.
2,000 years later.
Natin yung chicken balls saka ano, kikiam. Pwede na siguro to. Golden brown na, mga idol. Bawang, guys. Practice tayo magluto para sa magiging asawa natin. Sibuyas! Ayan. Pwede na. Itong lieg, guys, lieg. Lieg lang ng ano yun, chicken. Pula-pulay lang natin, mga idol. Ayan, carrots, mga idol. Halukay. Ating repolyo, mga idol. Lagyan na natin. Halukay. Siyempre, lagyan na natin ng toyo, mga idol. Ubusin na natin. Iyon. Halukay. Paminta. Halukay. Four cubes. Halukay. Haluin muna natin, mga idol.
Hot water, mga idol, nagpakulo na tayo ng tubig para mabilis lang kumulo. Ayan. Ooh, buhusin na natin. Ayan. Ayan, di ba? Bilis lang kumulo, mga idol. Ayan, lalagay na natin yung pansit natin, mga idol. Ayan na, oh. Panalo. Laglag ata. Ayan, halukay. Ayan yung pansit natin, mga guys. Lalagay na natin yung gulay, mga idol. Ayan na. Halukay. Yummy to, mga idol. Ay, ilalagay na natin yung kikiam tsaka chicken na ball, mga idol. Aray. Sakit na na. Okay. Lapit na to, mga idol. Kainan na to. Ayan na, guys, luto na yung ating pansit Bicol, mga idol. Kainan na po! Thank you for watching, mga idol. See you next video. Mga idol, luto na yung ating pansit Bicol. Kainan na!